Magandang hapon po, ako po si Gloria San Felipe Funa sa Barangay San Antonio sa Fourth Estate Subdivision.
Lingkod Gas, ang pag-asa. Lingkod Gas, ang kasama. Lingkod Gas, Gus Tambunting.
Gandang hapon po, ako po si Gloria San Felipe Funa sa Barangay San Antonio sa Fourth Estate Subdivision. Ako po ay founder ng samahan ng Fourth Estate Ladies Legacy, samahan po ng kababaihan. At nagpapasalamat po ako sa programa po ni Congressman Gus Tambunting at Congressman Martin Romualdez dahil napakamalaking tulong po ito sa mga kababaihan na kung saan ang karamihan po ay wala naman trabaho at ngayon po ay nagkaroon ng rice and cash assistance. Maraming maraming salamat po, Congressman Gus Tambunting. Mabuhay po kayo. Congressman po, naalala ko, 2004 is naging konsehal ng Parañaque ng District 2. At naalala ko po, naging vice mayor din po siya ng Parañaque at ngayon present congressman po ng District 2. Ang aming pang pagsuporta, katulad po nito, may mga programa, kami rin po ay nagsasabi sa mga neighborhood na may programa po ng cash and rice assistance po si Congressman Gus Tambunting, bagamat hindi naman po kami authority, pero kami po ay nagiging boses sa mga neighborhood. Maraming salamat po. Nakikita ko po yung isang imahe ng isang congressman na iniisip po ang kapakanan ng kanyang constituents, lalo na po sa District 2. Ang message ko po muna, una po kay Congressman Gus Tambunting, muli po ang pasasalamat po ng Fourth Estate Legacy 1 sa inyo dahil nabigyan niyo po kami ng chance na magkaroon ng assistance ngayong araw na to at napaka-importante po yun sa isang mga nanay na magkaroon ng rice at cash assistance. At para po sa aking kumare, BFF Joy Tambunting, Mare, salamat po sa lahat ng suportang ibinibigay mo para sa mga programa po ng kababaihan. Maraming maraming salamat po. Mabuhay po ang mga Tambunting.
Tambunting, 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 Tambunting ang kasama nyo.